Hello guys, this is your Ate Jing, and for today's video, ang pag-uusapan natin ay alamin ang masculine and feminine activities na malaking sanhi ng kaibahan ng pagdadala sa'yo ng kapartner mo. So, it's either you are in a short distance relationship, L D R, and even if you are also a man or a woman, kung sa tingin mo ang relationship nyo ng kapartner mo ay hindi stable, pagtuunan nyo ng panahon ang pakikinig about this topic guys, dahil baka iba yung action na ginagawa nyo kaysa sa pagkatao nyo o sa pagiging ikaw ng pagiging lalaki o ng pagiging babae. Dahil kung minsan guys, hindi lang personalidad mo ang problema o kaya personalidad niya ang problema kung bakit nagkakaroon ng struggle yung relationship niyo. Dahil kung minsan, yung action o ginagawa niyo ay hindi umaayon sa personalidad niyo bilang ikaw. Kumbaga, bilang ikaw babae o kaya bilang ikaw lalaki ay iba yung action na ginagawa mo. Kaya iba rin yung pagtanggap ng kapartner mo. The reason why na nagkakarambola yung pangyayari sa relationship nyo na siya ay hindi makaintindi nito at ikaw rin hindi mo rin maintindihan kung anong nangyayari sa inyo. Para mas maintindihan nyo, tara, pag-usapan natin yan. Pero bago natin simulan, don't forget to hit the subscribe button below at huwag nyo rin kalimutan na itap yung bell button natin so you'll be notified to all of my upcoming videos. So here we are guys, wag na natin itong patagalin pa, kaya let's go straight to our topic. At ang una po nating tatalakayin ay itong masculine activity. Tagalogin natin para mas maintindihan ng lahat. Ito po yung gawaing panglalaki. Umpisahan natin guys sa texting, contacting, pagpaplano, pangongontrol, at pagpupursige. Panglima. Take note these five masculine activities. Unahin natin sa parte ng lalaki na kailangan kung nasa relationship ka at ikaw lalaki, since these five activities is for masculine activity, ikaw dapat ang gumagawa nito sa relationship nyo. Ngayon, magtataka ka, Ate Jing, hindi ko po yan magagawa sa girlfriend ko. Lalo na itong pangungontrol. Kasi siya po dapat ang masusunod dahil kung hindi siya nasusunod, nag-aaway kami. Pero dahil mahal ko siya, ay pinagbibigyan ko siya kasi ayaw ko siyang mawala sa akin. Ah, ah, Napakalaking X kung lalaki ka at ang natagpuan mong babae o kapartner ngayon ayaw magpasakop sa'yo, ayaw magpailalim sa'yo, napakalaking X po niyan. Huwag niyong tutuluyan ang ganyang klase ng babae kasi magiging under desire ka. At ang mangyayari guys, kahit gaano nyo siya kamahal, yes, mahal nyo siya ngayon kasi hindi pa naman kayo nagsasama. Okay pa sa'yo yung pangungontrol niya kasi may space pa naman kayong dalawa. But when you will be into marriage already, you will have no space at all. Magsasama na kayong dalawa, magkakaroon ng anak, at dyan mo malalaman na wala yung pagmamahal mo sa kanya kasi losyang na siya, pero yung ugali niya ay hindi nagbago. Lalo na kung nagkaanak siya ng apat o lima. Wala na yung physical na anyo niya na kinahumalingan mo dati nung dalaga pa siya. At wag po nating i-deny na yung physical na anyo ng babae ay malaking tulong to attract you as man para magstay sa kanya. So, yung physical aspects niya ay nawala ng value o kaya nag-less yung value, pero yung pag-uugali niyang pangungontrol ay mas lumala pa. So, dyan mawawala yung pagmamahal mo sa kanya na ipinagmamayabang mo sa ngayon sa umpisa na mag-girlfriend and boyfriend pa kayo, kaya pwede mong pagtiisan. Pero pagkasal na kayo, pag nawala yung pagmamahal na yan dahil sa pangungontrol niya, anong kasunod mong gagawin? Maghahanap ka ng iba o kaya pag nakahanap ka ng iba ay mangangabit ka, maiiwan mo ngayon yung asawa mo na pinagyayabang mo ngayon sa umpisa na mahal mo kuno at hindi hindi mo sasaktan at iiwan. So, to do the prevention na magkasala, na maging cheater on your marriage life later, dito pa lang sa umpisa, isipin mo na na yung pangungontrol ng babae mo ngayon ay hindi yan magbabago kung hindi lalala pa yan pag nagkaroon siya ng self-insecurities later. Mag-isip-isip ka, kahit gaano mo kamahal yung babae mo ngayon, yung kapartner mo ngayon, sa ngayon lang yan. If you want your relationship to last forever, na hindi mo kailangang mangabit, na hindi nyo kailangang mag-away araw-araw dahil sa ugali niyang pangungontrol, umpisa pa lang wag ka nang pumasok kung ganyang klase ng ugali meron ang kapartner mo. Now let's go to one and two, the texting and contacting. Hindi mo nagagawa bilang lalaki kasi yung girlfriend mo, ang mayat maya, kinokontak ka, chinicheck ka, kung anong ginagawa mo, kung nasaan ka, sinong kasama mo. Kaya hindi mo nagagampanan ito sa relationship niyo. Naghihintay ka na lang kasi ganoon nga ka-controlling yung girlfriend mo. Na hindi mo alam guys, akala mo okay lang. Hindi mo alam sa kabilang side, doon sa side ng girlfriend mo, the reason why na kinokontak ka niya, tinitext ka niya palagi, kasi hindi ka gumagawa nito sa kanya, na magiging cause yan ng problem sa relationship nyo kasi ang aakalain niya ay binabaliwala mo siya kaya ngayon siya ang naghahabol sa'yo. Pero sa side mo ay hindi mo ginagawa kasi ginagawa naman ng girlfriend mo. So the best you could do ay hindi dahil ganoon ka-active na mag-text, na mangontak sa'yo yung girlfriend mo ay maghihintay ka na lang. Huwag mo yang gawin. Kundi, tumbasan mo kung gaano siya ka-active na makipag-contact sa'yo, makipag-text sa'yo, kung gaano siya ka-active, ay tumbasan mo rin yun. Nang sa ganoon, ay ma-assure mo yung kapartner mo na ganoon ka rin ka-eager na makipagkonekta sa kanya, na makipag-usap sa kanya. So, in that case, pag nakita ng kapartner mo na ganoon ka ka-eager, ay automatic ang maipapadala mong signal doon sa kanya ay hindi mo siya binabaliwala. So, magka-calm down yung pangungontak niya sa'yo at yung pagtitext niya sa'yo kasi maa-assure siya na kahit hindi ka niya kontakin, ay may matatanggap at matatanggap siyang text sa'yo o kaya ikaw mismo ang kukontak sa kanya kahit hindi siya ganoon ka-active o mangulit sa'yo. Which is, pag ganyan ang mangyayari, ay ikaw na ngayon ang may hawak ng manubela. Which is just right because you are a man. Ngayon naman ay sa pagpaplano at sa pagpupursige ng mga plano nyo. It's a masculine activity, so it's just right. Tama lang na ikaw dapat ang gumawa niyan. Huwag mong hintayin o huwag mong hahayaan na ang kapartner mong babae ang gagawa niyan. Kasi katumbas niyan, pag binigay mo sa babae yan, ay para mo na rin binigay yung manibela sa relationship nyo. So wala kang magagawa ngayon. Kasi siya ang may hawak ng manibela ay sunod-sunuran ka na lang. Which is, pag ang ego mo ay na-oppress, naapakan, kasi yung kapartner mong babae ang may hawak ng manibela, sunod-sunuran ka na lang, ay matitrigger yon. Maiinsulto ka kasi ikaw yung lalaki, pero wala kang magagawa kundi ang maging sunod-sunuran sa kanya. Which is, ikaw yung may kasalanan kasi yung pagpaplano at pagpupursige para magkaroon ng future or dalhin yung relationship nyo into next level, ay binigay mo yung manibela sa kanya. So, since siya yung may control, wala kang magagawa ngayon kundi maging sunod-sunuran. So, kung ayaw mong ma-oppress, kung ayaw mong maapakan yung ego mo, gampanan mo yung responsibilidad mo bilang lalaki sa relationship nyo. Yung pagpaplano ay wag mong hahayaan na yung girlfriend mo ang magkaroon nito para sa inyong dalawa. Ikaw na lalaki ang mag-isip para sa future niyong dalawa, para nasa iyo ang control. At yung mga effort para magpursige into next level, madala sa finish line yung relationship nyo, matupad yung mga plano nyo. Huwag mong hahayaan na yung girlfriend mo ang may hawak niyan. Nang sa ganoon, pag nasa iyo ang control, ay mananatili rin sa'yo yung titulo ng pagiging leader ng relasyon nyo. So lagi niyong tatandaan, as man on your relationship, lagi niyong gampanan yung pagiging lalaki. Lalo na itong five activities na ito sa relationship niyo, nang sa ganoon ay hindi ito i-take over ng girlfriend niyo o ng kapartner niyong babae kasi gusto rin nila na mag-work out yung relationship niyo kasi mahal ka. Hindi ko sinasabi guys na i-tolerate nyo yung pag-take over ng girlfriend nyo sa relationship nyo kasi para rin naman yon sa kapakanan ng relationship nyo. Ang sa akin guys, pag naapakan yung ego nyo, ay magre-rebuild kayo. So dapat, ang gawin nyo para healthy yung relationship nyo, huwag nyong hahayaan na i-take over ng kapartner nyong babae yung mga responsibilidad na dapat nyong gampanan sa relasyon nyo bilang lalaki. So dapat gampanan nyo yon para magkaroon ng magandang balanse yung relationship nyo. And in that case, pag ikaw yung nasa control, ay hindi ka pwedeng magrebelde kasi wala, mawawala sa isip mo yun. At hindi mo kailanman maiisip na iwanan yung kapartner mong babae kasi satisfied yung ego mo, satisfied ka bilang lalaki sa kapartner mo kasi ikaw yung nasusunod, kasi ikaw yung may control ng relasyon nyo. Now as a man, kung makatagpo ka ng kapartner na babae guys na mas strong pa sa'yo, mas malakas sa'yo at gusto niya na i-take over yung mga responsibilidad na ikaw dapat yung gumawa kahit ginagawa mo naman ito. Isa lang po yung ibig sabihin. She is not the right one for you. Kaya wag mong ipursige na paaabutin mo ng ilang taon kasi paaasahin mo lang siya na magkakatuluyan kayo na malaking problema lang kung magkakahiwalay kayo. Na hindi lang sa part niya, kung hindi pati na rin sa part mo kasi pareho kayong dalawa na nagsasayang ng panahon. Kasi habang naaapakan ng naaapakan yung ego mo, ay mas lalo kang nakakapag-decide na hindi mo tutuluyan yung kapartner mo ngayon kasi hindi mo nga siya kayang paamuin. Na pag nakita mo yung in the future na hindi pabor sa'yo, ay matatakot ka. So hindi mo siya ngayon tutuluyan. Pero ilang taon na bang nasayang sa inyo? Tatlo? Lima? Hindi lang siya yung lugi, pati rin ikaw. Hindi mo magawa kasi mahal mo, sa ngayon lang yan. Pag married na kayo, mawawala yung pagmamahal na yan, makikita mo, mag-cheat ka sa kanya o kaya sa paghihiwalay rin, mapupunta yung relationship nyo. Tapos in the end, kasado kayo, Ikaw pa yung kawawa, lalo na kung magkakaanak kayo. Kasi kung ang mga bata maliliit pa, sa nanay mapupunta. Pero pag malaki na, kahit pa may rights na mag-decide yung mga bata, guys. Lalo na kung yung ina ay strong woman lang, pero responsable na pagkaina, ay walang mapupunta sa'yo kahit isang anak. Lahat yan mapupunta sa ina. Sasama yan lahat sa mama. Kaya bilang lalaki, kung kasado ka sa kanya na hindi mo mapaamo dahil she's a strong woman, hindi nga siya the right one for you. Pero pinilit mong pakasalan kasi kuno mahal mo nung umpisa. Pero hindi mo naman pala mapanindigan hanggang dulo. Lalo na sa Pilipinas na walang divorce, wala ka na ring pera, pang-annulment, wala na ngang anak na mapupunta sa'yo, hati pa kung anong meron kang assets, pag nagkahiwalay kayo, susuporta ka pa sa mga anak mo hanggang makatapos sa pag-aaral, hindi mo pa mapa-annul yung kasal nyo, so nakagapos ka sa kanya habang buhay mo kung wala kang pampaanul ng kasal nyo. Makakita ka man ng iba ay hindi ka pa rin masisittle kasi kasado ka sa kanya. So sinong talo sa huli? Kung lalaki ka na magpapakabobo kasi kuno mahal mo siya kahit sa umpisa pa lang, ay kita mo na na hindi mo siya kayang mapaamo for a simple reason na she's not the right one for you, pero pinilit mo. Kaya habang nasa mag-girlfriend and boyfriend pa lang kayo, kung lalaki ka, gampanan mo itong limang masculine activity na ito. Na kahit pag ginampanan mo na, pero pilit pa rin kukunin ng kapartner mong babae, putulin mo yung relationship mo sa kanya because she's not the right one for you. Pero pag ginampanan mo itong masculine activity na ito sa relationship niyo at lahat smooth, kasi tinatanggap din lahat ng kapartner mong babae, she might be the right person for you na kung hindi ka lang magbabago, kahit kasal na kayo, magkaanak pa ng ilan, ay maglalast yung relationship nyo kasi alam mo kung paano gampanan yung responsibilidad mo at ang natagpuan mong babae ay totoong kabiyak at mahal ka. Now, doon naman sa side ng babae guys, na paano pag ikaw yung gumanap ng five masculine activity na ito, hindi magwo-work out yung relationship nyo. Una sa lahat guys, yung rason na pag ikaw ang mag-take over ng mga masculine activity na ito, ma-oppress mo or maaapakan mo yung ego ng kapartner mong lalaki. Na okay pa sa ngayon, pero sa katagalan ng relationship nyo, buti sana kung sa maagang panahon ng relationship nyo ay pakasalan ka niya agad, kahit ikaw yung naka-take over o nasa manibela ng relationship nyo. Kasi sa maagang panahon rin, wala na siyang magagawa, hindi na siya makaalpas sa'yo kasi nakatali na siya sa'yo. Pero ang kasunod mo namang problema guys, kung ikaw yung gaganap ng mga to, paano kung yung asawa mong lalaki ay bukal sa loob niya na tanggapin na ikaw yung nasa manibela. Sasakay na lang siya. That will be a big problem also guys pag naging mag-asawa kayo o nagpakasal kayo. Kasi magiging tamad at magiging irresponsable at magiging hindi siya epektibo sa pagiging lalaki, pagiging asawa at pagiging ama sa pamilya niyo. At gugustuhin mo ba ng ganoong lalaki? But of course, hindi, di ba? Pero isipin niyo muna, sino ba ang gumawa niyan sa kanya? Di ba ikaw first of all? Simula nung umpisa, hindi ka pa niya pinakasalan, ayan na yung ginawa mo sa kanya. Pero anong ginawa mo? Pinakasalan mo pa rin siya sa kabila ng hindi siya epektibo sa pagiging lalaki sa relasyon niyo. So now, your marriage is failed. Anong gagawin mo? Maghahanap ka ng iba na totoong lalaki sa sinasabi nating lalaki. Yung hindi lang siya lalaki sa physical aspects, but also to his principle and everything about man. Yun ang hahanapin mo kasi ang nakita mo ay walang backbone, sunod-sunuran lang sa'yo. So, kung babae ka, huwag mong i-take over yung control sa relationship nyo. Nang sa ganoon ay makita mo rin, magkaroon ka rin ng sight kung siya ba yung the right person for you. Kasi kung hindi mo i-take over yung relationship nyo, pero yung kapartner mong lalaki ay wala ring pakialam o ayaw niyang i-drive yung relationship nyo para magkaroon ito ng future, para umangat ito, umandar ito into next level. Pag walang pakialam yung kapartner mong lalaki, so it means he's not the right person for you. Kaya bakit mo pa ipupursige? Bakit mo pa kakasalan? Bakit mo pagtitiisan ng ilang taon? Gayong wala naman siyang silbi bilang lalaki. Kaya, sa halip na i-take over yung lousy nyo na relationship, hiwalayan mo siya. Huwag kang magpakabobo na dadalhin mo talaga yung relationship mo sa kanya hanggang sa kasal. Tapos, pagkasal na kayo, nagkaroon ng ilang anak, saka ka magigising na wala palang bayag yung napakasalan mo, yung taong minahal mo. Huli na ang lahat, lalo na kung sa Pilipinas ka, mag-aasawa na walang divorce. Wala kang pera, pampaanol sa kanya. So anong gagawin mo? Magchi-cheat ka, magtatago, kasi nakita mo sa ibang lalaki yung gusto mo na responsable kuno. So kung ngayon pa lang, while you are still on searching stage, bakit mo paaabutin sa ganoon kagulong sitwasyon kung while dito pa lang sa searching stage ay pwede mong i-fix everything yung magiging future mo. So, tandaan nyo itong five masculine activity guys na pag ayaw gampanan ng kapartner nyong lalaki ay huwag nyong i-take over na babae para lang magkaroon ng future o kaya mag-move into next level yung relationship mo sa kanya o kaya mag-work out yung L D R mo sa kanya. Huwag niyong i-take over. Kung hindi, dump him. Yung searching stage ay napakahalaga niyan para sa future mo dahil yan lang yung tanging chance nating mga babae na mamili para magkaroon tayo ng better future. Kaya, gamitin nyo yung utak nyo sa paghahanap ng tamang tao para sa inyo. Manatili ka sa pagiging babae at kung yung karelasyon mo ay ayaw niyang gampanan yung responsibilidad niya bilang lalaki sa relasyon niyo, dump him. Huwag kang matakot na mangulikta ng lalaki to select who is the best kasi lahat tayo, babae man o lalaki, ay may chance para pumili for a better future. Wala pong masama ang magkaroon ng sampu, twenty hanggang isandaang boyfriend o girlfriend. As long as you are still single and you are still on searching stage, wala pong masama na magpapalit-palit ng karelasyon basta wag mo lang ipagsabay in just one time na makipag-commit sa kanila. Okay lang yun kung kaya mo, pero hanggat maaari, kung sa tingin mo ay hindi mag-fit in yung kasalukuyan mong kapartner ngayon sa hinahanap mong tao, wag mong ipilit. Dump it. Dahil hindi po mali kailanman ang pag-iisip at paniniguro ng masaya at masagana at successful na relationship or marriage life in the future. Kaya kung umabot ka hanggang dulo, salamat sa pagsama nyo. Hangad ko ang ikatatagumpay ng relasyon nyo, pero higit sa lahat, ang ikabubuti para sa sarili nyo. Abangan nyo yung kasunod nating video guys, about naman on five feminine activities. It's a continuation of this video guys, and it will be like a part two. So abangan nyo. It will be also a kind of interesting topic na kung lalaki ka ay mas lalo mong maintindihan yung part naming mga babae, at kung ikaw naman ay babae ay mas lalo mong maintindihan kung ano yung dapat mong gawin para makapagdesisyon ka ng tama at masave especially yung time mo na may spend mo ito sa tamang tao lang at hindi mo kailangang maghabol, magtiis sa maling tao. Thank you for watching. Thank you for being with me. See you in my next video. Paka! And to our five feminine activities naman ay umpisahan natin guys doon sa ating number one na tagapakinig, tagatanggap, pangatlo, tagapagsang-ayon, pang-apat, pag-surrender, at ang panglima, maging kabiyak niya.